Ito po ay dinala sa Sangguniang Panlalawigan. The ordinance that they are kanilang pinagtibay sa Sangguniang Panlungsod ay dinala po sa Kapitolyo, sa auspices po ng Sangguniang Panlalawigan, of course headed by Vice Governor Doc Umali.
Panlungsod.
Alam po naman ninyo, si Vice Gov ay naging Vice Mayor ng City Council sa Cabanatuan at mismo po yung bokal nagtatanong baka masyadong mataas. Kasi po tayo ay kabahagi nito eh. At kung mahihirapan ito sa problem, tayong mga mamamayan because may mga pamilyang ripple effect nito ay napakalaki. At saka kung ay paano? Ngayon kung sinasabi na sana baguhin, kaya nga po nanghihingi ang pamahalaang panlalawigan, sa Panlalawigan ng mga dokumento to justify yung kanilang hinihingi. At sana nga po ay bigay nila. Kaya nga po pinag-usapan to, sinumite nila eh yung kanilang ordinansa na ganitong kamahal yung sisingilin nila, ay palagay ko po ay talagang binubusisi ng Sangguniang Panlalawigan. Ang kagandahan dito, it goes beyond political standing dahil even Bokal EJ ay nagtatanong ng mga dokumento and alam naman niyo kung gaano kalapit si Bokal EJ sa mga taga City Hall. And but the thing is, it goes beyond ito pong tinatawag nating political boundaries. At wala pong politika rito because this is the process laid down by law.